So ituloy na natin sa susunod na slide, di ba? Masaya yung video. Ano ang pinaka malinaw kasi ang saklaw niya eh. Pinapakita nito ang karapatan nga sa uh, politika, ang karapatan natin sa malayang pamamahayag, uh, karapatan natin sa uh, safety natin, ano? Nandoon din ang karapatan natin sa kabuhayan, ang karapatan sa lupa, ang karapatan sa disenteng uh, trabaho at sahod, ang karapatan natin sa bil sa ating kasarian, ano, yung laban, karapatan laban sa diskriminasyon. Ang sinas pinapadiin nito na napakahalaga ng human rights, no? Maintindihan ng karapatan sa pamagitan ng pag-alam natin anong mga ito, pagtiyak ng ating karapatan ay mabantayan at ang karapatan ng iba hindi naabuso o hindi nilalabag. Manindigan tayo para sa karapatan mo at karapatan ng iba dahil sa karapatang pantao ay para sa lahat. So yung value niya talaga, hindi lang siya pang December ten, kundi lahat. Ito naman ang iba't ibang mga artikulo ng human rights na gusto ko lang makita nyo. Hindi ko na babasahin lahat, ano? Pero nandyan yung Article one, Right to Equality, karapatan sa pagkapantay-pantay. Article two, kalayaan mula sa diskriminasyon. Article three, karapatan sa buhay, uh, kalayaan at personal security, freedom from torture and degrading treatment, no, right to equality before the law, right to fair pub, freedom from arbitrary arrest and exile. Sunod tayo, tuloy natin yan ng ibang pang artikulo. Next slide. Ayan, right to be considered innocent until proven guilty, right to free movement in out of the country, right to marriage and family, right to own property. Ito yung kalayaan sa pananampalataya at relihiyon, no? Article eighteen siya. Freedom of opinion and information, right of peaceful assembly and association. So ngayong araw, itong dalawang kalayaan na ito, freedom of belief and religion, sa pananampalataya natin sa pamamagitan ng misa, at ngayon ay asembleya, no, para magkaroon ng talakayan sa isang napakahalagang usapin ng karapatang pantao ay Article twenty. Sumunod na karapatan, mga karapatan pa, right to participate in government and free elections, right to education, no, Right to adequate living standard, right to education, right to rest and leisure. So karapatan natin magkaroon ng oras para magpahinga, no? At uh, ma- ma-re-energize ang sarili natin. Kaya tayo merong kwan, uh, mga bakasyon, ano? Ang Sunday bilang rest day, right to social security, right to desirable work, and to join trade unions. Karapatan din natin yan. Okay, ito sa pandaigdigan nito eh, no? International Declaration of Human Rights. Merong ganito sa Pilipinas. So hindi masabi, ay wala naman tayo niyan pa international. Kahit na permado din natin yan. Sa ating constitution ngayon, nineteen eighty-seven Constitution, meron tayong Bill of Rights, no? Uh, ang Section one, number one na yan, hindi dapat alisan ng buhay, kalayaan o ari-arian ang sinumang tao ng hindi kaparaanan ng batas, due process yan, ano? Ni pagkaitan ng sinumang tao ng pantay na pangalaga ng batas. So, equal protection of the laws. Di sinasabi ang mayaman lang may pera, no? May karapatan para proteksyonan, no? Section two, ang karapatan ng mga taong bayan na magkaroon ng kapanatagan sa kanilang sariling pamamahay, papeles at mga bagay-bagay laban sa hindi makatwirang paghalughog at pagsasamantala sa anumang layunin ay hindi labagin at hindi dapat maglagda ng warrant na paghalughog o warrant sa pagdakip maliban kung may malinaw na dahilan na personal na pagpapasyahan ng hukom matapos masiyasat ang may habla. So may meron tayong karapatan sa laban sa unreasonable searches, ano? Yun yung mga sa constitution natin mismo. Ano pang susunod? Meron pang iba, no? Mga susunod na slides. Mas uh, dagdag, ano? Nasa English na yan, no? Na <laughs> sa Bill of Rights pa rin natin, ini-echo niya nga ang uh, sinabi ng International Declaration of Human Rights, karapatan sa impormasyon, no? Na kailangan malaman, katulad ng S A L N ng mga government officials, may batas kaugnayan para malaman natin kung nagpayaman ba sila o hindi sa panahong nasa posisyon sila. Karapatan ang Section eight, no, ng mga taong bayan, sa public o private sector man nagtatrabaho para mag-organisa ng union, asosasyon o anumang samahan para sa mga uh, layunin na hindi labag sa batas. Uh, next slide. Marami pa yan, ano? Uh, may dagdag pa.
Ito yung sa usapin ng uh, proteksyon, ano, sa hindi makatarungang uh, paghuhuli. Any person under investigation for the commission shall have the right to be informed, with his right to remain silent, and to have competent and independent counsel, preferably yung kanyang pinili. Uh, Section twelve, number two, wala dapat torture, karahasan, threat, intimidation, o iba pang paraan, no, para gamitin laban sa inaresto. Ang sekretong detensyon, solitary, inkomunikado, iba pang paraan ng detention ay pinagbabawal. Anumang kumpesyon na, na nakuha sa pamagitan ng uh, dahas, di ba? Sa pamagitan ng threats ay hindi pwedeng tanggapin laban sa kanya sa korte. Sumunod, itong pinaka-importante, the accused shall be presumed innocent until the contrary is proved. So, sino mang naaresto ay tinuturing na walang sala hanggang hindi napapatunayan sa korte. At Section sixteen, no, ay fifteen, kailangan may writ of habeas corpus, ibig sabihin hindi ka pwedeng maaresto na walang malinaw na batayan, maliban kung merong invasion o giyera, di ba, o rebellion. Section sixteen, lahat na tao ay may karapatan sa mabilis, no, na pag-ayos na kanilang kaso sa harap ng judicial, quasi-judicial, or administrative bodies. Yun na nga, no, speedy disposition. Pero alam naman natin, no, gaano katagal bago nagkakaroon ng mga desisyon, no, uh, sa mga kinasuhan. Yun, Section eighteen, no person shall be detained solely by reason of his political beliefs and aspirations. So malinaw yan. At importante yan na kung may paniniwala tayo, no, na hindi tugma doon sa mga nasa poder, ay hindi to batayan para tayo ma-detain. May freedom tayo to be critical, no, of, uh, of the programs and policies of the state. Ano pang iba dyan? Uh, yun na nga, no, usapin ng torture, punishment.
Okay, ang susunod, ano ang mga balakid sa pagtatamasa ng mga karapatang pantao? Siguro number one talaga, kahirapan. Kasi kung mahirap ka, hindi mo maisip na may karapatan ako, parang araw-araw ang usapin sa iyo ay paano ka mabuhay, paano ka mag-survive. So either uh, hindi mo pinapansin ang karapatan na yan o wala kang panahon para makiisa doon na labanan ang mga ang mga uh, naglalabag sa mga karapatan ng mga kapitbahay natin o mga uh, kapwa mamamayan natin dahil sabi nga, ako busy ako sa paghanap buhay, anong pakialam ko dyan, di ba? So yung parang nagiging individualistic tayo sa kalagayang napakahirap natin. Pangalawa, syempre yung kulang sa kaalaman ng mga karapatan. Magkaugnay din yan sa kahirapan eh, dahil nga uh, kakulangan sa karap, ka, kaalaman ng mga karapatan natin, kaya napakalaking bagay ng simbahan mismo ay isang mekanismo para mapalaganap ang kaalaman na tungkol sa karapatan. Ano pa ang balakid napakahalaga nito, no? Ang state, ang estado ay tinatawag na duty bearer, no? Ibig sabihin, tungkulin niya na proteksyonan, igalang at ipatupad ang mga karapatan ng mamamayan. Pero kapag siya mismo ang lumalabag nito, malaking balakid dyan dahil hawak niya ang mga rekurso, hawak niya ang uh, iba't ibang mga mekanismo para ipatupad ito or labagin. Ano pa ang balakid, mga banta at actual pagpatay sa mga human rights defenders. Makikita natin yan mamaya, ano?